Ayan mga pare, uh, uwi ang time na. Kasi medyo nagugutom na rin ako. Tsaka yung ano, yung reel kasi natin naglulos. Parang hirap niyang i ano, iikot. Sakit sa braso. Tapos nakapag-donate pa tayo ng isang lure, pero okay lang din kasi kahit paano nakapag unlock tayo ng mga dapat i-unlock mga pare. So ito yung mga huli natin, no? Papakita natin, no? Eh yung huli natin mga pare, um, balo, dalawa, unlock. First time ko nakapag-land ditong dalawang to ng balo. Basta talakitok, oh. Laking talakitok. Tapos itong ano, um, canoping. Tapos may talakitok pa tayong isa. At itong peacock grouper. Ayan, no. Tapos yung balo, isa, dalawang dangkal siya. Ayos din, good. So hanggang dito na lang mga pare. Fish on.